Ako si Martin. Nandito ako sa Canada bilang isang O F W. Isa sa libu-libong Pilipino na nangarap ng mas magandang buhay para sa pamilya. Pero ang pangarap na ito, hindi madali. Malayo sa pamilya, sa mga mahal sa buhay, sa mga nakasanayang yakap at tawanan. Sa unang mga buwan, mararamdaman mo ang bigat ng pagiging mag-isa. Sa trabaho, hindi lang sipag ang kailangan. Kailangan mong matutong makisama. Pero hindi lahat ng tao ay magiging mabait sa'yo. May mga taong hindi tatanggap sa'yo. May mga magpapahirap. May mga hindi makakaintindi kung gaano kahirap ang pinagdadaanan mo. Minsan, darating ang puntong gusto mo nang sumuko. Mag-isa kang kakain ng hapunan, mag-isa kang haharap sa lungkot. Mapapaisip ka, tama ba ang desisyong ito? Sulit ba ang lahat ng pagod at sakripisyo? Pero sa tuwing malulungkot ka, isang tawag lang mula sa pamilya. At maaalala mo kung bakit ka nandito. Para sa kanila. Para sa kinabukasan nila. At hindi mo sila pwedeng biguin. At sa gitna ng hirap, may mga tao rin na handang tumulong. Mga taong magiging sandalan mo sa panibagong mundong ito. Hindi ka laging mag-isa. Hindi ka laging malungkot. May mga taong magiging pamilya mo sa malayong lugar. Bilang isang breadwinner, hindi ka pwedeng huminto. Kahit pagod, kahit mahirap, kailangan mong magpatuloy. Dahil may mga taong umaasa sa'yo. May mga pangarap kang kailangang tuparin. Hindi madali ang buhay O F W. Masakit, mahirap, nakakapagod. Pero ito ang pinili ko. Para sa pamilya, para sa kinabukasan, para sa pangarap. Isang O F W, isang mandirigma.